At dahil sa unang pagkakataon ay naramdaman ni Aiden ang tamis ng unang pag-ibig. Ibibigay niya ang lahat para hanggang sa huli ay sila pa rin ang magkasama ng pinakamamahal niyang si Emily. Sa tingin mo ba magugustuhan ako ng pamilya mo? Kinakabahang tanong ni Aiden sa kanyang nobya. Bakit naman hindi? Paulit-ulit na pinahid ng lalaki ang pawisan niyang kamay sa kanyang pantalon. Hindi ko alam. Kinakabahan ako na baka pilitin ka nilang hiwalayan ako pag may hindi sila nagustuhan sa akin. Tinawanan lang ni Emily ang kanyang nobyo. Kinakabahan si Aiden dahil ngayon lang siya ipapakilala ng nobya niya sa pamilya nito. Habang nasa biyahe ay inilibot ng lalaki ang kanyang mga mata sa paligid. Pamilyar sa kanya ang daang kanilang tinatahak. Imposible naman sigurong doon rin kami pupunta. Bulong niya sa sarili. Nung huminto na ang sinasakyan nilang taksi sa tapat ng isang bahay, ay nanigas ang buong katawan ng lalaki sa kanyang kinauupuan. Hindi niya malilimutan ang bahay na ito. Kahit anong tago niya sa pinakasulok-sulukan ng kanyang utak at kahit ilang ulit pa niyang ihampas ang kanyang ulo sa pader para makalimot, ay di niya inaasahan na bubulagta pa rin sa kanyang harapan ang nakaraang matagal na niyang ibinaon sa hukay. Oy, okay ka lang? Huwag ka mag-alala. Hindi ka naman kakainin ng buhay ng pamilya ko. Si daddy ko, strikto pero maunawain. Si mami naman, mukhang mataray pero ubod ng bait. Si ate ko naman, konserbatibong manamit pero mas liberated pa kaysa sa akin. At syempre, hindi natin pwedeng makalimutan ang gwapito kong kuya. Teka, huwag mo nga palang mababanggit sa kanila ang tungkol kay kuya ha. Wala pa kasi silang alam tungkol doon. Ayoko siyang pangunahan.
Nanginginig ang mga tuhod ni Aiden nung pumasok siya sa bahay. Nakita niya ang mga litrato ng pamilya na nakadisplay sa sala. Isang mukha ang tinitigan niya ng matagal. Ang mukha na minsang nagdala sa kanya sa langit at naging laman ng kanyang mga bangungot noon. Dalawang bagay ang naglalaro sa kanyang isipan: ang maglihim sa kanyang nobya o ipagtapat sa babae ang kanyang nakaraan. Ano man ang kanyang piliin, malaking pagbabago pa rin ang idudulot nito sa kanilang relasyon. Kung sakaling magdesisyon siyang huwag magtapat, ay hindi masasaktan ang kanyang nobya. Pero hindi naman siya patatahimikin ng kanyang konsensya kung sakaling sasabihin niya ang kanyang lihim. Malaki ang posibilidad na magalit sa kanya ang babae at hiwalayan siya nito. Naging maayos ang unang pagkikita ni Aiden at ng pamilya ni Emily. Walang kahit anong aberyang naganap. Ultimo ang kinakatakutan niya na sumabog ang kanyang lihim ay hindi nangyari dahil hindi siya naaalala ng taong naging bahagi ng kanyang nakaraan. Bukas palad siyang tinanggap ng lahat, kaya mas lalong hindi niya maatim na maglihim kay Emily. Noong gabi ding yon ay nagdesisyon si Aiden na ipagtapat kay Emily kung ano ang namagitan sa kanila ng kanyang kapatid. Alam niya sa pag-aming gagawin niya ay posibleng matuldukan ang kanilang relasyon at maaaring magkalamat ang relasyon ng dalawang magkapatid. Pero mas nanaisin niyang manggaling ang kwento mula sa sarili niyang bibig at dahil alam niyang masasaktan si Emily kung sa iba niya pa ito maririnig. Sila Aiden at Emily lang ang nasa hardin. Sinamantala ng lalaki ang pagkakataong ito para magtapat sa kanyang nobya. Emily, ayokong magalit ka sa akin, pero mas ayokong maglihim sa'yo dahil alam kong mas lalo kitang masasaktan kung gagawin ko yun. Paunawang salita ni Aiden.
Magsasalita na sana si Emily, pero bago pa nito maibuka ang bibig, ay pinigilan na siya ng lalaki. Hayaan mong sabihin ko sa iyo ang lahat. Ano man ang maging desisyon mo pagkatapos ng sasabihin ko, ay maluwag kong tatanggapin ito. Pero bago ang lahat, ay nais kong malaman mo na totoo ang nararamdaman ko sa'yo. Mahal na mahal kita, Emily. Huminga muna ng malalim si Aiden bago niya ipagpatuloy ang pagsasalita. Naikwento ko na sa'yo noon ang tungkol sa unang karanasan ko sa kama. Kung paano dahil sa matinding kalasingan ko ay nawala ang pagkalalaki ko noong kinse anyos pa lamang ako. Ang hindi mo alam ay naging isang bangungot sa akin ang gabing iyon, Emily. Ang kuya mo ang nakauna sa akin. Dito mismo sa bahay niyo nangyari yun. Nung nagising ako, masakit ang buong katawan ko. Wala na akong suot na damit. Sa sobrang takot ko, nagmadali na akong nagbihis at umalis nang walang paalam. Dahil sa nangyari, ay nagsimula akong magduda sa pagkatao ko. Naging impyerno ang buhay ko. Buti na lang sa awa ng Diyos at sa tulong ng pamilya ko ay muli kong natagpuan ang sarili ko. Patawad, Emily. Hindi ko alam na kuya mo siya. Tahimik na umiyak si Emily habang pinapakinggan si Aiden. Masakit sa kanya kung paano sila pinaglaruan ng tadhana. Nangyari na ang lahat at hindi na nila iyon mababago pa. Sa tingin ko, ang gabing tinutukoy mo ay yung panahong pumunta kami sa probinsya para bisitahin ang mga lolo at lola namin. Si kuya lang ang hindi nakasama dahil may summer class siya. Pinahid ng babae ang luha mula sa kanyang mga mata. Hindi na ako magtataka kung bakit hindi ka maalala ni kuya. Wala siyang naaalala sa mga pinaggagawa niya pag nalalasing siya. Pero siguro ay kailangan kong humingi ng paumanhin at magpasalamat na rin. Salamat dahil kung hindi dahil sa'yo ay hindi matatagpuan ng kuya ko ang kanyang sarili.
Tulad mo ay naguluhan rin siya kung ano ba talaga ang kasarian niya. Naligaw siya ng landas. Pero pagkatapos ng nangyari sa inyo, ay nakilala at natanggap niya ang kanyang sarili na lalaki ang tipo niya. Patawad dahil kabaligtaran ang nangyari sa'yo. Nagulo ng kuya ko ang tahimik mong buhay. Ilang minutong katahimikan ang lumipas sa pagitan ng magkasintahan. Parehong malalim ang iniisip tungkol sa kahihinatnan ng kanilang relasyon, kung ano ang nararamdaman ng kanilang mga puso pagkatapos ng mga revelasyon. Mahal na mahal kita, Aiden. Ayoko matapos tayo ng ganito. Pero magsisinungaling ako sa'yo kung sasabihin kong kaya kong isang tabi ang lahat ng sinabi mo para sa ating pagmamahalan. Patawad, Aiden. Kahit anong gawin ko ay hindi ko maialis sa utak ko ang imahe ninyong dalawa ni Kuya habang magkasama sa iisang kama. Pakiramdam ko ay pinagtataksilan niyo ako. Kahit hindi pa naman natin kilala ang isa't isa noong panahong iyon. Masakit man sa loob ko pero sa tingin ko ay mas makakabuti sa ating dalawa kung maghihiwalay na lang tayo. Sa kabila ng pagmamahalan nila Aiden at Emily sa isa't isa, ay nagdesisyon ang dalawa na maghiwalay ng landas. Masakit man itong tanggapin, pero alam nilang mas lalo lang nilang masasaktan ang isa't isa kung patuloy nilang ipaglalaban ang isang relasyong nagdudugo pa. Mula sa sariwang sugat at dulot ng masakit na katotohanan ng nakaraan. Hindi lang ang relasyon ng dalawang magkasintahan ang nasira, nagkagalos rin ang relasyon ng magkapatid. Pero sigurado si Emily na darating rin ang araw na hihilom rin ang sugat sa tamang panahon. Mas pinili ni Emily na itikom ang kanyang bibig sa kanyang mga nalalaman. Sa tingin niya ay mas magkakasira sila ng kuya niya pag nalaman nito kung ano ang naging dahilan ng paghihiwalay nila Aiden.
Kahit nauwi sa malungkot na katapusan ang relasyon nina Aiden at Emily dahil mas pinili ng lalaking magtapat sa kanyang nobya para sa kanilang dalawa, ay mas gugustuhin pa rin nilang magkahiwalay at malayang mabuhay sa katotohanan kaysa sa manatiling magkasama sa iisang relasyong nababalot ng kasinungalingan.